Yo! What's up, mga kayupips? Naghahanap ka ba ng food tripan na siguradong mabubusolve ka at swak sa iyong budget? Dito lang pala yan sa Love at First Bite by Love, na located lang sa Meralco Road, Sucat, Muntinlupa City. At eto pala ang price ng kanilang menu. Meron nga pala silang unli colorful siomai na nagkakahalaga lang ng 99 pesos. At kung gusto mo naman ng unli rice at unli drinks, mag-add ka lang ng 25 pesos. At meron din pala silang grilled Hungarian sausage na nagkakahalaga ng 45 pesos. At kung gusto mo naman na may drinks, mag-add ka lang ng 5 pesos. At ang bago sa kanilang menu, ang kanilang grilled siomai na nagkakahalaga lang ng 45 pesos. Akalain mo yun, andito rin pala si Batman at ang mga solid na parokyano na fumu-food trip dito. O ano pa bang hinihintay natin? Tara, food trip na!
Yo, what's up, mga kayupips? Nandito nga tayo sa Meralco Road, Sucat, Muntinlupa. Along lang siya ng service road. At nandito tayo sa Love at First Bite. Meron sila ditong siomai na binibenta na nagkakahalaga ng 99 pesos. At kung gusto mo naman maging unli siomai na siya, unli rice, at unli juice, mag-add up ka lang ng 25 pesos. So ngayon, titikman natin ang kanilang mga siomai. Gumawa na rin pala ako ng sausawan. Ito. Ayan natin dito. Oops, kunin natin. Mo. Unang kagat, meat lahat. Ayun, oh. Solid na solid. Bagay na bagay siya sa ano, sa sausawan. Sarap. Sarap. Samahan natin ng rice. Sarap. Sarap ng mga siomai nila dito. Talagang meaty. Ayun, oh. Makikita nyo naman eh. Meron din sila dito ng Hungarian sausage na nagkakahalaga lang ng 45 pesos. At kung gusto mo naman na with drinks siya, mag-add up ka lang ng 5 pesos para meron ka ng drinks. At titikman natin ang kanilang grilled Hungarian sausage. Solid. Sarap. Meron nga pala sila dito ang grilled siomai na nagkakahalaga lang ng 45 pesos. Ayan, oh. So, natikman na natin. Ang sauce pala nito is yung nilagay namin yung ketchup tsaka yung mayonnaise. Meron din dito yung cheese. Ayan, ito. Cheese. Tikman natin.
Ketchup with mayo. Ito yung ketchup with mayo nila.
Solid. Meaty-meaty, oh. Sarap, bagay siya sa sauce niya talaga. Sarap ng mayo nila tsaka yung ketchup. Tapos yung siomai nila, nagbe-blend talaga yung lasa. Sarap.
Iniimbitahan ko po kayo na pumunta po kayo dito sa Love at First Bite by Love, Sucat Upper Highway from 6 p.m. to 11 p.m. Monday to Sunday po yan. Thank you po.